Sir, yung una hindi mo tinanggal yan eh.
Oo, oo. Tatanggalin na. Huwag ka na magsalita.
Bakit di ako pwede magsalita?
Kaya, wala na. Baka mamaya malit pa tayo. August six, twenty twenty-five ha. Kasi meron kaming complaint, complaint eh. Ito oh. Ito yung complaint.
Office of the Mayor.
Oh. Ito yung complaint. Ayan, ayan, oh. Ayan, oh. Oh.
Yun.
Eh, ang problema, baka kala may, may kinikilingan ako. Eh, hindi naman ako si Mike Enriquez.
<laughs>
Ah, walang kinikilingan. Ah, o kaya, ayan, oh, ayan. O, yung, nag, yung nag-complain, oh, ito na. Ah, walang malakas-malakas sa akin, kahit sino pa yan. Walang malakas, ha.
Correct.
Pagtrabaho, trabaho lang. Ito pa, oh.
Oh, again ah. Walang, walang kini.
Walang malakas, ha. Ha? Ako, pantay-pantay yan, ha.
Ah.
Ako, pag nagtrabaho, walang malakas, malakas, malakas sa akin. Pare-parehas yan.
Yun, nadali. Nakalona. Hoy, boss! <laughs> Nagulat ka ako. Ah, nakalit ka? Ilang linggo yan? Isang linggo?
Oh, ito yung ano, oh, ayan, ha, oh, ayan. Ito, oh, ah, walang malakas, ha. O, yung nagko-complain, ha, oh, ayan, oh. Para makita nyo lang, ayan yun, oh. Oh. Ayan yun, oh, yung kinukuha.
Yung lona.
Hindi, may malakas-malakas daw, sabi, malakas daw sa akin, eh. Kaya, oh, yan, siya inuna ko. Oh, yung nagko-complain, oh, ayan. Oh, para makita mo, ha. Oh, walang malakas sa akin, lahat yan, pantay-pantay.
Galing sa Office of the Mayor yan.
Okay. Hindi, ito nga kino-complain, eh. Sabi, malakas daw sa akin, kaya hindi ko daw, oh, yan, siya inuna ko. Basta mataas, mataas. Taas mo, oo, basta mataas. Ta oh, taas mo lang, basta mataas, ha. Siguro naman makakadaan na dyan, eh, ha.
Ayan, parehasan nyo na yan, oh.
Oh, yun yung kasi yung ano, oh, yun yung, yun yung ano yun, yung palatandaan yan.
Oo.
Yun yung palatandaan eh. Oh. Oh. Yun yung palatandaan eh. Oh, ay, ayan yung, ayun, ayan, oh, ayan, oh.
Yung lona. Yun na nga yun. Ayun, yung green na building. Oo.
Oh.
Oo. Yun na nga yun.
Diba? Tama?
Oo.
Eh, ayan, nasa likod siya, oh. Oh, saan dadalhin yan? Yan, yung Dona, yung Dona. Dona.
Alis na, alis na, kuya, alis na, alis na. Baba mo lang, baba mo, sige. Ano, baka madamay C C T V, baka madamay.
Dali yung uh, lona. Oh, again ah, August six, Kagitingan. Ah, ito mukhang binababa rin ito.
Hawakan nyo ha, hawakan nyo. Baka bumagsak ko nyo.
Ah, may bakal. John, ah, may bakal.
Hawak, hawak, hawak.
May bakal yan.
Hawak, hawak. Hawak.
<laughs> May lugaw.
Ito, kanino ba to? Wala ba may-ari nito? Kunin niyo yan, kunin niyo. Kanino?
Jen, Jen. Baka may baka may magsabi na naman eh, bakit daw pinupunit yung lona imbis na ibalik sa kanila?
Hindi, kasi kaya natin tinatanggal yan. Kasi minsan yung sobra-sobra, may mga magnanakaw. Magtatago dyan, hindi mo malaman kung saan magsisit. Alam mo naman to, tondo.
Kasi hindi na masilip.
Oo, ang daming, ang daming yan to, lusutan eh. O eh, baka mamaya, jam dumaan, hindi na makita yung magnanakaw.
Kaya kaya ginugupit natin.
Eh, pero kung wala yung mga yan, o kita may magnanakaw. At saka hindi yan eh. Ah, lagpas sila sa ano eh, sa bangketa.
Oo.
Bawal yan, bawal.
Unless mataas na mataas.
Kung mataas yan, siguro naman yung magnanakaw, kitang-kita yan.
<laughs> Okay, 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 okay.
Diba?
Yun.
Oh, nasagot na ha. Baka kasi may nagtatanong kasi sa atin sa Facebook, bakit daw pinupunit eh. Ano ba pipaglalagay eh? Pagka tinanggal natin yan, tapos ibabalik natin sa kanila, eh di ibabalik din nila yun. Di ba? Hindi madadala ang uh, tao pagka gano'n. Ganun talaga pagka nagdidisiplina tayo. Minsan may kailangan paluin, minsan may kailangan na gupitin, may masasaktan at masasaktan talaga.
Oh, ikot ka na rito ngayon, ikot ka na naman. Sa'yo ba yan? Sa'yo? Pangalawa na yan. Tanggal mo na yan, tanggal mo.
Eto? Sabi niyo, inuna niyo po yung tindahan ko at nagre-reklamo po ako.
Oh, ito.
Oo nga, sir. Wait lang, sir. Pero bakit
Tito Joe!
Boss.
tinanggal? Ba't ngayon tinanggal niyo lang? Oo nga, nagreklamo ako.
Lahat yan, oh. Oo, oh, Tatanggalin natin lahat yan.
Lahat, sir. Nung una, hindi mo tinanggal yan eh.
Doon ka na.
O, nung una, bakit nung una hindi mo tinanggal? Ngayon mo lang tinanggal.
Lahat yan, tanggal. Tanggal lahat, tanggal.
Bakit ngayon?
Huwag ka na magsalita.
Bakit hindi ako pwede magsalita?
Kaya, wala na.
Bakit hindi ako pwede magsalita, sir?
O, magturo ka. Sige, ano tuturo mo? Turo mo.
Bakit hindi ako pwede magsalita?
Ha?
Nung una, tinanggal mo yung luna namin.
Oh. Ano ba, ha?
Ngayon, nagreklamo ako.
Tata. Ito, oh, kinausap ko to.
Ngayon, tinanggal mo.
Kinausap ko to nung una.
Oh.
Tanggalin yan. Oh, hindi niya tinanggalin. Ngayon, pati ako nadamay.
Sabi nyo, anong bakit po kayo pati nadamay?
Eh ano, pa pangalan ko nakalagay dyan, oh. Kalap. Si, inaano ko, oh.
Oh, yun nga, kasi kakilala niyo po, hindi mo tinanggal nung una yon.
Kayo yun eh, kayo.
Ngayon, tinanggal mo.
Oh, ayan, ang pinatanggal ko.
Kasi nireklamo ka na. Ngayon, pag-iinitan mo kami. Grabe, grabe.
Ayan. Tinanggal ako.
Grabe.
Nireklamo ko, oo.
Halika rito. Paano to ngayon nireklamo siya? Ngayon tinanggal niya?
Eto, picture, oh. Halika, picture tayo.
Bakit pagpipicture? Wala, wala po kayong fair. Wala po kayo.
Halika, halika.
Dapat hindi ka dyan naka-assign. Dapat hindi talaga.
Oo.
Saan ba kayo, sir? Grabe ka, grabe.
Parehas, parehas.
Baka bukas na, sir.
Buhay mo. Bo ano, John?
Oo, baklas. Sa ibabaw, sa ibabaw, sa ibabaw. Sa ibabaw. Cutter, cutter, cutter. Cutter, cutter. Cutter, cutter. Cutter, cutter.
Oh. Cutter nga, cutter, wala na. Cutter, cutter nyo. Wala na.
Yun! Ayun, tirahin niyo yun. Nagkanto ron. Ayun, oh. Nasa kanto, yun, oh. Kita-kita ko. Yan, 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 yan.
Oo, teka, babagsak ako. Babagsak ako.
Pasok niyo yan dyan sa loob. Sige, pasok niyo sa loob yan. Sige, sige. Sige na, sige na. Tanggalin mo, tanggalin mo. Hindi, hindi, hindi. Sige na. Yan, sinisira. Tanggalin mo, nire-reklamo eh. Sige. Para pare-parehas.
Yung ilaw baka malaglag, oh.
Kaya nga pinapalis ko muna po kayo dyan.
Tanggalin mo yung ilaw. Pati mo, baka malaglag ka.
Cutter, cutter. May cutter.
Sisira.
Nakalambre.
Kapiraso lang naman eh. Kapiraso.
Diyan, oo. Pero natin sa kabila. Kasi ba yung cutter? Tay, baba na po kayo. Baka matawa ko pa kayo. Oo.
Bukas, ito na.
Pinapaalis kita kanina pa, ayaw mo umalis dyan eh.
Okay na, Jun. Huwag na, huwag na. Sige, sige. Magtatalo lang kayong dalawa. Tirahin mo lang kung titirahin mo.
Pre, urong ka konti, pre.
Kasi pinapalis nga kita para di ka tamaan dyan. O, tama. Eh. Oo, oo. Huwag mo kami sawaran. Huwag mo kami sawaran, huwag mo kami sisigawan. Bababa na kami. Ito, ito, ito. Huwag kami sigawan. Hindi nagpapaano sa amin.
Huwag na dyan ha, pare ha. Ah, huwag dyan ha. Huwag dyan ha. Tanggalin niyo yan ha. Huwag dyan.
Dapat alam na nila yan. Matik na yan.
Eh! Ate!
Okay.
Kuha natin to diyan, oh. Para makasigaw sila ng maganda, oh. Yung mga yung buhatan namin.
Parang may umaalungaw eh.
Kagitingan Street.